A day in my life as a garampang na nakatira sa U A E kasama ng Diyosawa kong AFAM. For today's video, mga manang-manong! Char! <laughs> So yan nga, nandito ako ngayon sa labas ng hotel. Nagkakape kami. Kakatapos lang namin mag-breakfast ni Yusawa. O ito nga, ipakita ko sa inyo yung view kung saan kami nakatira. Ayan, ito yung pool na pinupuntahan namin. Ayan, ang dami na nila. Tapos doon naman yung sa amin. Ito yung hotel na tinitirhanan. Ayun si Jusawa. Ayan, ayan si Jusawa. Busy siya, nagpi-prep siya ng trabaho niya para bukas. Tapos, ito yung view namin. Ito, dito yung sa banda na to. Ito yung private beach na pinupuntahan namin. So, bago ang lahat guys, isi-share ko sa inyo kasi may, nag, may mga nagme-message sa akin na paano daw malalaman kung seryoso sa'yo ang isang AFAM naka-talking stage mo online, sa, lalo na sa mga dating app na yan. So, ang una, kung paano mo malalaman na seryoso sa'yo ang isang AFAM na ka-talking stage mo online or kausap mo sa dating site, is i-delete niya yung dating account niya. Kasi doon pa lang sa part na yon is he's interested to you. Ah? Interested? <laughs> Bisaya man dahil. Yung Ilocano ka pero nabibisaya ka minsan. <laughs> So yun nga, yun yung una na seryoso sa'yo ang isang AFAM kung i-delete niya yung dating account niya. Kasi nga, he's interested to know more about you. Ganon. Tapos yung pangalawa, lagi siyang may time sa'yo, nag-e-effort na makausap ka, matawagan ka. Hindi naman palagi, pero at least sinasabi niya kung anong ginagawa niya. Hindi naman sa minamartir mo siya or ano, na, ano ba. Kasi nga, uh, ano lang siya, may respeto sa'yo, ganun. Siyempre, kahit papaano sabihin mo kung nasaan ka para hindi ka mag-alala, di ba? So, yun yung pangalawa. Tsaka yung number three, hindi naman lahat kasi yung iba nag-aalanganin pa. Pero pag uh, yung sa akin kasi, si Jusawa, i-introduce ka niya sa mga kaibigan, sa family niya, kahit nga sa phone pa lang kayo nagkakilala, kahit di pa kayo nag-meet sa personal. Yun yung number three. Tapos yung pang-apat is, uh, hindi magdadalawang isip na mag-book ng ticket para makita ka, mabisita ka, to spend time with you, getting to know more each other, ganon. Tapos yung panglima guys, interesado siya sa personal life mo, ganon. Interesado siya sa culture mo, ganyan, mga buhay, anong buhay na meron ka. Hindi yung pang flirt-flirt lang. Kapag ka-flirt lang yung gusto, ano na yan siya, red flag. Lalo na kung mga kabastusan lang yung tinatapik niya. So, ano na yan, run. Ngaron. <laughs> Tapos ang pinaka-importante sa lahat is, uh, malalaman mong seryoso siya kung may, meron siyang future plan na kasama ka. So, yun yung pinaka-importante. Hindi lang yung gusto lang niya ng kaano. Alam mo yun, mga kadalasan sa mga AFAM is gusto na lang, gusto lang nila ng mga fun, ganyan, pang travel-travel. Hindi sila nag-i-insist na pag-usapan yung mga future, ganyan. So, ano yun, red flag. Ang gusto lang nila is fun, ganyan.
So, yun lang muna guys. Kung may mga gusto pa kayong katanungan, may mga katanungan pa kayo, i-message nyo lang ako. Gagawan tayo ng, gagawan natin yan ng content. As long as na, ano, kaya nating sagutin lahat. <laughs> Ayan, oh. Ganda ng view, di ba? Ganda ng kulay ko. Charis. Sige na, punta na ako kay Josawa. Tapos na siguro siya. Ayan siya, busy. Oh, napaka-hardworking niya, oh.
I need to do a good job.
This new project.
Mm. Every night. This is gonna be me every night this week.
You want me to help you?
Mm, it's okay.
There's something I can help? You want me to write? <laughs> I'm a
You're a phenomenal writer.
<laughs>
You got be- no, you do. You got beautiful handwriting.
No, I don't have.